Sa pag-aakala nga ni Carol, na katapusan na nga niya dahil nga umamin na nga sa kanya at nalantad na ang katotohanan tungkol sa kamatayan nga nitong si Joy at inamin mismo sa kanyang harapan nitong si Dennis na siya ang may pakana ng lahat. Humingi pa siya ng tawad, ngunit kahit anong gawin nga ni Dennis ay hindi siya mapapatawad nito sapagkat pinaglaruan ni Dennis ang kanyang damdamin. At nung mga time na siya ay nagdurusa sa loob ng kulungan ay wala siyang ginawa. Minanipula niya ang lahat ng mga tao na nakapaligid kay Wilfred. Ngayon ay hindi siya makakapayag at hindi hindi siya sasama dito. Sumigaw ng malakas si Carol, kaya naman narinig siya nitong si Wilfred.
Habang itong
Si Santiago ay sinubukan ng pigilan itong si Wilfred. Napakadelikado ang pagpasok sa loob, lalong lalo na at hindi pa nga dumating ang kanilang backup. And alam nila kung gaano kalupit at kung gaano kasama itong si Dennis, maaring ikakapahamak nila ang pagsugod ng di oras. Gusto ni Santiago sana na hintayin muna ang mga backup. Subalit hindi na mapakali itong si Wilfred. Nakita niya kasi na sumisigaw na at humihingi na nga ng tulong itong si Carol, kaya naman hindi na siya nagdalawang isip. Agad niyang inakyat ang bakod at dito niya makikita. Dito na magkakaroon ng panic itong si Dennis sapagkat ang akala niya na sila lang ang nasa loob ay biglang sumulpot itong si Wilfred sa kanilang harapan. Dito na nga ay hahawakan na nga niya sa leeg itong si Carol at gagawin na nga niya itong hostage. Maya-maya ay magulat nga itong si Dennis sapagkat sumunod na rin itong si Santiago na may hawak na baril. Sinubukan pa niya na kausapin si Santiago na ibaba ang baril nito bago pa man may mangyaring masama kay Carol. Nagmakaawa din si Wilfred dahil sa takot niya na madamay nga itong si Carol.
Kaya naman napilitan
Si Santiago na ibaba ang kanyang mga baril dahil sa ayaw niya na may mangyaring masama kay Carol. Ngunit hindi pa niya nababa ng tuluyan ang kanyang baril ay pasigaw ng malakas itong si Dennis sapagkat nanlaban na nga at nilakasan ng loob nitong si Carol. Kinagat niya ang mga braso nga nitong si Dennis kaya naman ito ay nakawala sa kanyang mga bisig. Dito naman ay maya-maya dumating na nga ang mga rescue kaya nagiging dahilan kung bakit kailangan na nga umalis na nga nitong si Dennis, kung hindi ay tiyak nasa kulungan na nga ang kanyang bagsak. Sinira niya ang pintuan at agad na nga nilisan ang kanyang pamamahay dahil sa takot na maabutan ng mga pulis. Ang kanyang mga plano na itakas nga itong si Carol at tuluyan silang magsama ay hindi natupad. Tuluyan siyang umalis na bigo at hindi nakasama itong si Carol. Samantala, nabuhayan at tila nabunutan ng tinik sa dibdib itong si Carol matapos nga makita na siya ay ligtas na at napayakap na nga siya sa tuwa dito kay Wilfred.
Dahil doon.
Malaki ang pasasalamat nga ni Carol sa pagdating nga nila, kung hindi ay katapusan na nga niya.